So guys, sa mga nagtatanong kung gaano to kalakas, ganito siya kalakas guys, papakita ko sa inyo. Nawasa po ito guys ha. Ayan, try na natin guys. Unang adjust, pandilig ng halaman. Ayan oh. Pangalawang adjust, ayan, palakas na siya ng palakas. Ayan na. Ito na yung pressure guys, high pressure, panghugas ng motor. Ayan oh. Rinig nyo guys? Ayan oh. Tanggal talaga yung mga, oh.
Doon sa ano, sa gulong.
Hindi, ayan oh. Rinig nyo guys, ayan oh. Ayan oh. Tanggal po talaga yung ano niyan guys. Yung mga dumi-dumi ng inyong mga motor.
Dumi.
Ayan, ang lakas siya oh.
Uy, mabasa si nanay.
Patay lang natin guys, tama na.
<laughs> Pag-shower ni nanay.
Sige, ikaw malata.
<laughs> Ilang minuto na?
50 seconds.
Yan, 1 minute guys para upload natin. Yan. Pag mahilig po kayo mag-spray, ayan, may mga garden-garden po kayo, mga halaman, yan. Pwede kayo magdilig ng ganyan. Then, try natin yung, ayan, kay ano, Ninang.
Baka mabasa sa gulong.
Ayan, ang lakas po guys, oh.
Baya man niya.
Ayan, oh.
Nabasingan sa tawar kagumambaon.
Ayan, pwede siya pang washing, oh. Kahit malayo guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Pwedeng pwede siya. Ang ganda niya guys. Check out na guys sa ating yellow basket. Kahit 5 meters lang po kukunin niyo, may kasama na po siyang nozzle spray. Free na po yan. Check out na. Ang lakas niya. Sa tar, gusto mo hugasan motor mo.